Hello everyone! Ito po ang bawal kay Meta ngayon. Kapag nag-post kayo ng katulad po ng TikTok, dapat nyo na pong i-delete agad para hindi na po maapektuhan ang inyong account. Ito po ay sinishare ko lang po sa inyo para maging aware din kayo sa mga bawal kay Meta ngayon guys. Katulad po ng aking na-post noon. Pero ngayon guys, na-delete ko na po ito kasi bawal daw ito kay Meta kaya na-delete ko na agad. Katulad po nito guys, oh, may TikTok logo po. Bawal po ito kay Meta. Kapag nag-post kayo ng ganito, dapat i-delete nyo na po agad para hindi po maapektuhan ang inyong account. Katulad din po ito. Isa po din sa bawal kay Meta ang kanyang sariling logo, follow at like po. Bawal po daw yan. Kaya po kapag na-post kayo ng ganyan, dapat nyo na pong i-delete para hindi na po maapektuhan ang inyong account. God bless!